Po ang tamang orientation ng ating insulation foam ano dun sa ating yero. Kung kayo ay gagamit ng mga insulation foam as uh, insulator para hindi gaanong mainit ang loob ng bahay ninyo, ganito po ang orientation. Yung foil po, ayan yung matingkad na part, nasa harap ng yero. Ito po ang ibabaw ng yero. Ano, nakaharap siya dito sa ating uh, yero. Kasi magiging ano siya, serves as barrier ng init. So ngayon, uh, para mag-function ng maayos yung ating insulation, kailangan niya ng hangin, ng air, para makapag uh, trap siya, barrier siya ng init. Kasi kung dikit na dikit siya, wala siyang silbi. Kaya hindi siya applicable or hindi siya advisable na ilagay sa mga plain sheet kasi dikit na dikit siya. No? So ngayon, bakit nga ba pag nagkakabit naman ng yero mga ganito, eh naka ano na nakadikit ng ganito. So paano mag-function, uh, paano masaserve ano yung kanyang uh, heat barrier? Dahil po rito, ayan, may mga gap yan. So dito papasok ang hangin maliban sa ano pampatibay ng ating yero ano. So ngayon yung iba, yung ginagawa ng ibang or mas effective talaga kung uh, gagawa ka ng sariling framing, yung iba net ano, para at least nakaangat siya dito sa ating yero. Mas angat na angat siya. So talagang may hangin sa loob. Pero yung iba, yung economical talagang ginagawa, nakadikit na mismo sa ating yero.